Agay, agay, agay. <laughs> Hold!
Ah.
<laughs>
Uy, kinanawag na si Brian.
Hmm, yun na po ng bata, oh. Where is she? Where is she? Alala! Asus, giraon. Love! Dali ah! You're still a small pa diyan ba? Love, love! Pataka lagtikang ang bata ay. Ma basig makanan yung ano. Ah, just kat-kat na siya, love. Kat-kat. Mm. You know how to climb there? Ah, bahala ka diya. Magpatabang <laughs> siya. Oh. Help, help! Basig matama ka ng kamot, love, ha, sa bata. Oh. Dito ka na lang, oh. Yan na. Yan. Two. Three. Hmm, ano na diha. Kapoy kay bata basta daloon sa park. Ay, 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 gira. Hmm, giraon bata, oh. Malipong gani karon diha.
Bye-bye.
Bye-bye na, baby. Bye-bye. Giraon kayo, oh.
Love mo, nalipong na ba?
Asus, ala, nalusot na iyang tiil, nalusot. <laughs> Nalusot iyang tiil. Oh, sige, okay, climb. Ah, ah, sus. Murag kurik, oy. Oo, oh, oh. Kabalo lagi daw siya, kabalo siya. Ah. Oo, garaon kayo, oh. Magkabalo pod biya siya asa manggunit. Oh. AirPod, nandun sa ano, sa pocket ng bag mo. Yay! Ah, dati si Ate Lala ang laman niyang slide na yan. Ngayon, nanami na. Nanami na. Ano, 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 ano. Ah, shush, shush. Yay! <laughs> Ah, shush, shortcut na, shortcut ng bata, oh. You have to go the ano, the other side. Shortcut na siya. Okay, mag-count pa daw, count pa daw. One, two, three. <laughs> Diba? But-buton. Wala, dito na po siya, oh. Ang shortcut ra ba siya? Ah, daghang kay balas lang. Dirty man. Go back dito, oh. Dito ka na lang.
Kapahugaw na ni mo Yumi, oy.
Hugaw na kay siya, oy. Count pa daw, count daw, love, count. One,
One, two.
three. <laughs> Garaon ka ay. Don't push, ikaw ah. Hmm, ano, eh, tuklod yung bata, oh.
Mm, be careful ha, it will go to your eyes. Ah! Ay nako, ay nako, wa na gyud. Nagsuon-suon siya sa bata. Uy, Ginoo ko. Awa lab. Tanawa, sino gyud niya hugawa. Pati mong nao may balas na oh. Tingnan anawa yung ano white na blazer oh. Balas na ang color. Ala, hala lab. <laughs> Ito ka na kurot may kurot mami bi. Mm, diri siya nag ano kanina oh, nag-swing-swing. We're in Al Khuwair Park. Mm. Human nag-swing sa bata, diri na siya sa balas. Naglangoy-langoy sa balas.
غمض عينك، غمض عينك، بدي اخبي هاي. لا تفتح، شايفيتك.
Mm. Oh, don't put in the mouth, ha? Don't put in the mouth.
افتح.
Sus, ginoo ko, pati na niya hugawa.
افتح.
Nadiri ang bata, oh. Grabe sa dula sa bata sa balas. Mm, yung mga friends, oh. Ala, grabe niya bata. Shh. Achi, baby. Where's the baby, baby? Mm. No, no, no. Give it to her.
مي.
Uh,
هاي أول واحدة. لا، هي لقيتها. انت ما لقيتيها. رح اخبي لك إياها مرة ثانية.
Kali soya, baby. Ay, baby. You have to give it back na daw. Oh, she's taking it back. The cup. Labtanon man gud ning bata god. Manguhag iyang dili iyang dulag. <laughs> Nagbay-bay. Tingnan niya hugawa. Oh, sus, Ginoo ko. Hello. Nami diri sa park, perting dula sa bata.